Lapad ng kalsada dito, ganda-ganda pero hindi pa rin to makumpiyansahan.
Good morning mga idol. So, pupunta tayo ngayon ng Caliraya. So, matagal na tayong hindi <laughs> nakapag-ride. Dahil nga busy, tsaka time na yon, pudpud na yung gulong ko. So ito, jersey lang ako ngayon. Tapos yung aking pambaba ay nakasik ako. Pero ito, subukan ko jersey. Yung galing dun sa grupo namin sa K B R C P. Tapos yung gloves natin mga idol, eh, listo yung gagamitin ko. Kasi ipapakita ko sa inyo yung aking bagong gulong sa aking Versys. Yan. Bagong gulong na to mga idol. Oh. Yan, Road six. Pero ito ngayon, maganda daw performance yan. Yan, bagong palit. Bagong palit. So okay mga idol, update ako mamaya. Bye bye.
Good morning mga idol. So, biyahe kami ulit ngayon, ano, pupunta kami ng Caliraya. Pero dito ang daan namin sa Marilaque. Tatagos na kami doon sa ano, sa windmill. <laughs> Para di gaano traffic kasi sobrang traffic talaga. Ha? Pililla nga. Sa Pililla. So nandito na tayo sa malapit sa exciting part mga idol. Sa unahan kasi nito, malapad na yung kalsada. Ganda ng C B na i-clutch oh, pogi. Dito na tayo sa exciting part. Sa unahan yan, yun na yun. Eh, sa kanila, oh, meron silang ano, meron silang intercom. <laughs> Tayo wala. <laughs> May intercom sila, kaya magkarinigan sila. Kahit yung mura lang na intercom, mumurahin lang na intercom ba? Pogi ng Honda C B na e-clutch. Sundan muna natin dito. Hmm, bakit kaya? Traffic yung mga galing sa taas. So dito na tayo sa exciting parts. <laughs> Ito, lapad ng kalsada dito. Ganda-ganda pero hindi pa rin to makumpiyansahan. Kasi marami nang naaksidente dito. Dahil siguro sobrang gigil. O, ingat lang po tayo mga guys. Mga guys. <laughs> Kasi para maiwasan natin yung mga gano'n na Aberya. So ayaw natin nun. Dito na lang tayo sa shore para ma-enjoy natin yung ating ride. Ang iba umuuwi na. <laughs> Kami paakyat pa lang. Pero uy, sana wag umulan, no? Kasi medyo madilim sa unahan. Pero ang ano naman namin, Barangay Sampaloc lang kami. Bababa kami doon, ah, Pililla. Kasi dito na kami dadaan sa may windmill. O sana di umulan para kahit papano hindi naman masubhan ay bagong gulong lang. <laughs> Bagong linis, bago lahat. Dami umakyat, dami din naka four wheels. Yun lang ang maganda sa adventure bike, walang tagtag eh. Mabigat nga lang pagdating sa traffic kasi nga masyado siyang malaki. Pero kapag nanakbo naman, goods na, ayos na ayos, magaan lang din. Pero sanayan na lang din siguro. Sanayan lang din. Pag di talaga sanay dito, talagang mano talaga dahil sa malaki talaga siya. Tapauwi na sila. <laughs> Itong aking ano, itong aking GoPro, mabuti <laughs> may extra pang baterya ako na hindi pa masyadong lubat. Yung original, lubat na lubat. Buti itong dalawa, yung tilisin, may thirty-two percent pa, dinagdagan ko ng konti kanina. Sana ano, ah, di ka agad malubat. Pero may isa pa akong dala, thirty-two percent din. <laughs> Maganda din yung aking gulong ngayon. Maganda yung kapit. Maganda rin yung original niya, yung Dunlop. Kaya lang pagka maulan tapos basa, basa-basa ng konti, lalo din sa mga guhit, mga guhit na ganyan, madulas siya. Ito wala talaga oh. Smooth na smooth lang. Ang dilim dun oh.
Sana wag umulan. <laughs> May ulan naman ngayon kasi ambon-ambon, tapos sa ibang lugar naman parang ano lang siya ba? Isolated <laughs> lang siya. Isolated ba ang tamang tawag doon? Parang hindi yata eh. <laughs> Pakalat-kalat na pag-ulan. May grupo ng Aerox. So sama-sama sila na. Aerox at saka A D B. Alaala ko dito tumirik ako sa Kia. Oh. <laughs> Grabe yun. Butas pala yung radiator. Dito na tayo ngayon sa windmill sa Pililla. Pero didiretso tayo na ano, na Caliraya. So pinapakita ko lang guys kasi dito na yung mga ano, windmill. Dadaan lang tayo. So nagtipid rin kasi ako sa ano ng baterya ko. Kasi ano eh, lowbat. <laughs> Naglagay na ng maraming hams dito. <laughs> Nalingat ako dun sa isa. Siguro dahil ah, marami ang nagpatakbo ng mabilis. Kaya nilalagyan na lang. So ang ganda ng panahon ngayon, no? So okay guys, update ako mamaya pag nandun ako sa Caliraya.
Nandito na kami ngayon sa Mabitac, mga idol. Kakain, maglumi lang kami ng asawa ko kasi akala ko doon kanina eh, ano eh, ulan, malakas. Wala, parang pag lang eh, kasi yung mga sasakyan na galing doon, hindi magano'ng basa. So ito, oh, ngayon lang kami nakaride ulit, sabak ulit sa putikan. <laughs> Good afternoon mga idol. So hindi na kami tumuloy doon sa ano, sa Caliraya. Lakas ng ulan. Pagdating namin doon, grabe ang lakas ng ulan. Kaya yan, bumalik kami. Dito kami ngayon sa Pililla, sa may akyat, yung overlooking. Bahay na lang kami ng buko. Shoutout pala sa aming presidente no, sa K B R C P, si President Mark Anthony Torres. Shoutout. Oh, ganda ng jersey oh. Kawasaki Big Bike Riders Club Philippines. So grabe oh. Putik. Motor. Na, oh, lakas ng ulan. Tapos grabe ang lubak dito sa may area ng ano, Mabitac, Laguna. So siguro sa next ride na lang siguro yun magkaliraya. At least busog no, nakapagbuko juice na rin. Sulit na. Gala-gala lang naman ang purpose. So okay mga idol.